Alam niyo ba, mga ka-JNJ, kamakailan lang ay nakuha ko ang kopya ko ng Dictionary of Philippine Mythology ni Ferdinand Blumentritt. Isa itong bagong salin mula sa orihinal na Spanish text noong 1895. Sa pagbabasa ko, muli kong nadiskubre ang yaman ng ating mga alamat at may isang nilalang na talagang tumatak sa akin. Ang paborito kong nakakatakot na tiyanak. Ang tiyanak sa madaling salita ay isang bampirang sanggol. Nagpapakita ito bilang isang inabandonang sanggol sa gitna ng kagubatan, umiiyak para humingi ng tulong. Pero kapag may lumapit para sagipin ito, doon na lalabas ang tunay niyang anyo. Ang mukha nitong parang anghel ay magiging demonyo, lalaki at pupula ang mga mata, hahaba ang mga kuko, at lalabas ang matatalim na ngipin. At napakabilis nito, susunggaban ka at sisipsipin ang iyong dugo. Hindi mo pwedeng basta-basta takbuhan dahil hahabulin ka niyan. Ang tanging paraan daw para malabanan ang pagtawag nito ay ang baligtarin ang iyong damit bago pumasok sa gubat. Nakakatakot ito, di ba? Kasi pinaglalaruan nito ang ating likas na awa sa isang sanggol. Mahirap tanggihan ang iyak ng isang bata. Ang tiyanak ay matagal nang bahagi ng ating kultura, hindi lang sa mga kwentong bayan kundi pati na rin sa mga pelikula at TV shows. Marahil ang pinakasikat ay ang pelikula noong 1988 na Tiyanak. Siyempre, may iba't ibang bersyon sa Netflix series na Trese, para itong gagamba na umaakyat sa pader. Dahil nga sa napakaraming isla at wika sa Pilipinas, natural lang na magkaroon ng iba't ibang bersyon ng kwento. Ang pinagmulan ng tiyanak ay kasing misteryoso rin ng nilalang mismo. Sabi ng iba, ito raw ay sanggol na namatay bago mabinyagan. Dito natin makikita ang impluwensya ng kolonisasyon ng Espanya kung saan ginamit ang takot para hikayatin ang mga tao sa relihiyon. Pero sa totoo lang, may mga teorya na ang konsepto ng tiyanak ay mas matanda pa kaysa sa kolonisasyon. Malamang, ito ay paraan ng ating mga ninuno para iproseso ang trahedya ng pagkawala ng isang sanggol mula sa isang kwentong nagpapakita ng takot at pighati sa panganganak. Nag-evolve ito para maging isang babala na may bahid ng relihiyon at moralidad. Nakakabilib kung paano nagbabago ang mga kwentong tulad ng sa tiyanak sa paglipas ng panahon, pero nananatili pa rin itong bahagi ng ating pagka-Pilipino. Isa lang yan sa napakaraming kamangha-manghang nilalang sa ating mitolohiya. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kwento mula sa ating mayamang kultura. Hanggang sa muli!